Ayun mga kaps, naikabit na. Ah, naikabit na rin tong chargeran ko. Wala na, kulay gatas na oh. Para bumili ako dito, punta ka sa Peste. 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 Palaman pa ron eh. Mahanang bigyan dito. Si Adriana, tayo ka mamaya, baby ha. Sana, kasi malayo. Dito natin. Ng bigas. O, doon na lang. Eh, tanong mo yung dinurado magkano? Para bibigyan kilo niya. Kaya ako naman. Sige, ayun na, hawak ko. Ayun ako, kukupandan. Dati ang five hundred. Eh? Eh, tumitingin eh. Ipatayo mo nga. Ma, itayo mo siya. Para magano sasakyan. Eh, naka tumatabi eh. Oh, may tingin na. Sige lang. Para maitayo mo siya, para makita niya naman. Oh, nakatago ka lang eh. Pag-vlog ko para makita ka na. Mag-hi ka na, baby. Mag-hi ka na, oh. Dali, dito na tayo sa bahay. Mag-hi ka na. Hi. Hello, hi. Hello, hello, hi. Mag-hi ka na, hi. Ah, ayun oh. Hi. Hi.
One hour later.
Bye. Hindi na. Ayun ang mga kaops, uh, nandito na tayo sa Yamaha. Ito yung nakalimutan ko kanina, yung clutch lining saka clutch lining saka cable clutch. Ayan, papagawa natin. Saka medium tune up. Nandito na tayo sa Yamaha no, mga kaangkas, mga kaops. Yamaha, Gitnang Bayan. Ayun ang mga kaops, nandito tayo sa ano, Gitnang Bayan Yamaha. Uh, mapapagawa tayo yan. Gitnang Bayan, uh, ang ipapagawa natin dito ng mga kaops yung ano, yung tawag na ito, major tune up, tsaka palit ng Clutch lining, tsaka cable clutch. Ngayon, malalaman natin yung mga kaps, kung ano, sa, ano yung maingay doon sa loob. Pero sabi ng tropa natin mekaniko, baka ano lang yun, ah, barbula maluwag lang. Tapos pag bumalik pa rin yung sira, tapos ginawa na, ibig sabihin sira yung rocker hub natin. Ayun. Yun, nakasalang na yung motor natin. Tara, pasok tayo sa loob, no, mga kaps. Shout out kay boss. Boss, naka-vlog ako, ah. <laughs> Ayan, nakasalang na yung motor natin, no, mga kaps. Yan. Tatanggalin lang natin to. Wala pa rin. Ayun, binabaklas na ng mga kaps yung fairings. Yan. Makikita natin yan mamaya kung ano yung papalitan natin. Binabaklas na para makabiyahe na tayo. Yun, baklas na. Nabaklas na yung flarings.
Excellent!
Init pa? Init pa yan? Ayan. Doon na natin malalaman, no, kung sira yung ano, eh, no? Wa, ay, yung water pump. Binilan ko nga yun, oh, puta, ang mahal na ito.
Takip.
Yung oh, takip ng radiator, four seventy. Sa Caloocan, wala kang mabili. Nabili ko dyan sa Unicross.
Unibus pa?
Oh, kasi sa D N C saka sa ano, kasama tong radiator. Eh, sira lang naman yung ano eh. Kasi pag binuksan ko yung takip, naiwan yung, naiwan yung ano, walang laman. Eh, bilang ko na lang mamaya. Naiwan yung pinakagoma. Ayun, binaklas niya yung water pump. Ha? Ha? Okay pa yung ano? Okay pa? Water pump? Ito yung ano, ano mga kaps, water pump. Yan. Ito, yun ang kinakatakot ko.
Magkano ba tong saging mo?
twenty isang kilo.
Mahal naman.
Mahal? Gusto niyo mura? Ako may alam na mura.
Oo. Ano yun?
Putang ina mo.
Kulay chocolate yung ano. Ibig sabihin, humahalo na. Papagawa ko na lang talaga ito bukas. Sarado pa naman lang yan, ano. Live Chris ngayon paglinggo. Sarado. Half day.
Pwede mo puntahan.
Sige.
Dali mo to. Yun na naman. Ito na ito, ng oil seal. Tsaka yung oil seal dito.
O-ring, oo. Ito yung may tama, no, mga kaangkas. Yung mga kaps. Ito yung water pump. Ito yung may tama.
Kaya pala talaga, inuna ko yung ano, you know. Hello, pre. Pwede ba kaya, babiyahe ka ba? Pwede ba kahiram ng motor mo? Nandito ako sa paggawaan, eh. Papagawa ko yung ano ko, water pump, humahalo na naman yung coolant sa langis. Ay pag oh, ay pag wala kasi dito ila Ed Chris, tatakbo ako ng Caloocan. Ha? Sa mo? Ah, sa Ampid? Ah, malalayo ka pala. Dito na lang siguro kay ano, kay Pare Salvador. Lakarin ko na lang. Ah, tawagan ko lang. Ah, sige. Nandito yan sa paggawaan, no? Okay, thank you. Okay, beta, thank you, thank you. Kinakatakot ko, sumabay talaga.
What? What the f***? Putang ina mo, ginagawa mo!
Ito tatawagan ko kung ano to. Kung bukas doon sa Caloocan. Binibili natin, binili ko ng pisa niyan. Hello, pre.
Ano?
Bukas kaya doon sa may Kal sa may Caloocan?
Pasok.
Bukas ba doon sa may Caloocan? Sira yung water pump ko, sira. Yung well seal.
Sira yun?
Water pump, water pump seal, sira.
Ah, hindi ko sure pre kung mayroon doon yun. Dumaan ka naman doon nung nakaraan, di ba, bukas?
Bukas.
O, puntahan mo na lang.
Sige, sige, puntahan ko na lang.
Oo.
Sige, sige, sige.
Alam ko, pag mga linggo dito, bukas naman eh, yung mga shop eh. Caloocan lang naman sarado kasi linggo, maraming gawa eh.
Oo. Tawag na ito. Sa babanda doon?
Water pump na sila.
Water pump, humahalo na yung coolant sa langis. Kulay gatas na yung kulay.
Oh, nang, yung ano pa nun, may bagas ka sure.
Hayop.
Eh, patayan mo sila lang sa may Unicross. Ay, puta, sarado pala Unicross ngayon.
Sarado ngayon eh.
Oo, linggo pala. Linggo kasi nagpagawa eh.
Di, di kasi namin pwede gawa kung di namin titingnan kung humalo yung langis o hindi.
Putang delikado talaga yun. Water pump na yan.
Kaya di ko na pinatagal eh.
Sirain niya yung ano mo.
Wait lang, may tatawagan lang ako.
Nanghiram ka na ng motor.
May tatawagan lang ako.
Nakahiram ka na.
Manghiram pa ako ng motor. Ay, Unicross, Kaloko, Caloocan.
Kundi, dadalhin ko yan dun sa Banawe. Hello pre, magandang umaga. Ah, okay. Sige, mamaya na lang. Ah, mamaya na lang, sige. Okay, thank you, salamat. Ngayon kasi nakakatakot ng mga kabs pag napabayaan, na tulad sinabi ni Mark. Pag napabayaan kasi ito, isasalpak din namin uli. Ganun din uli yung problema, papasok ko din uli yung coolant dun sa langis. Kaya obligado talaga akong ipapagawa to. Ay, linggo pa naman ngayon, uh, sana makahanap ako ng shop na gagawa nito. Kasi sarado din nila Ed Chris pag linggo. Ito. Ito yung ano, ano mga, mga kabs, uh, water pump ng Sniper one fifty. Ang papalitan nito, water seal, bearing, impeller, tsaka siyempre yung orange, tsaka yung gasket dito, Mark, no?
Oo.
Yung gasket. Dito yung galing yan, binaklas niya. Eh, sa ngayon pa naman, wala pa naman siyang sinasabi diyan sa rocker arm. Kasi pinalitan namin dyan intake.
Hinapin muna natin yan.
Ha?
Hinapin muna natin.
Ayan yung ano, rocker arm ng mga Cubs, apat yan. Di, tas yung barbula. Yan, dyan yung barbula din. Yan, ito, ito. Yan yung ina-adjust, yung apat. Yung apat na rocker arm. Uy, yan pa naman dinadasal ko sana huwag na sumabay.
Biyahe mo, ano?
Ha?
Buti di mo na binabiyahe ito.
Oo, talaga na. Natatakot na ako nung dati.
Naabot yung connecting rod mo.
Ha?
Naabot yung connecting rod mo.
Yo.
Ah, nakakayos ka na pala, ano?
Nagsabay-sabay na naman yung hinayupak. Ayo.
Ay, wala dyan, pre? Wala?
Ayan, maghahanap ako ng ano mga kaps, no? Ah, gagawa na ito. Hanap tayo ng shop. Ah, tuloy yung problema. Sana bukas sila Ed Chris para kahit papaano. Kung hindi, maghahanap ako ng ano, maghahanap ako ng gagawa na ito. Ah, ano lang ako ng motor, ah, manghihiram. Gastos malala to mga kaobs. Puti, kina-expect ko talaga ng mga kaobs, matino pa yung ano natin. Matino, matino pa yung water pump ng ano ko, ng Sniper one fifty, kaso sumabay. Wala, talagang ganun. Gastos malala to, four thousand na lang natitira sa pera ko dito. Sana magkasya pa to aabutin, hayop talaga. Ay nako, no, sabay-sabay talaga no mga kaobs.
Buti talaga, hindi ko na talaga biniyahe.
Good, tama lang.
Lala na, kulay gatas na oh.
Mas magandang langis.
Ha?
Walang ibang tatalo sa langis na yan. Kakaibang langis yan.
Oo. <laughs> Sabi ni Mark, wala raw ibang tatalo sa langis na ito. Kundi yun lang. Ayan, ito yung cause pag sira yung ano, sira yung water pump cell. Ito yung magiging cause. Humahalo na siya sa langis. Kaya pag pinabayaan mo, damay uli yung connecting rod. Ayan. Gastos malala. Yun. Picture ko lang isang buo para ano.
Palitan ng gasket, okay naman yan. Hindi naman napunit yung gasket.
Okay, thank you. Thank you lang yung rami ko motor. Malala sira. Malala. Water pump. Ang ano pa nito? Sarado pa naman la Ed Chris. Ay may pagawaan nito.
Dali mo na to.
Wala ka palang lagayan.
Ay, wala lagay.
Lagayan ng ano. Eh, mamapa ko kasi. Hindi ko kabisado yung lugar eh.
Ay, hindi mo kabisado. Hindi, meron ako doon.
Oo.
Kabit na lang natin.
Nanghiram pa ako sa kanya ng motor. Ah, si pareng Ronnie ng mga kaangkas. Nanghiram ako ng motor sa kanya. Yun, ito na yung, yun, ito na yung pinagawa natin ng mga kaob sa doon sa Sampaloc, Manila. Ito yung water pump. Di ko lang nakuha ng kanina ng ano, ang pagpalit ng water seal, impeller, tsaka bearing, tsaka gasket. Yun. Di ko nakuha ng kanina kasi may music. Shout out sa mga mekaniko dito. Sana all, mga mekanikong mga gwapo. Shout out.
Hyper clutch pala to?
Ha?
Hyper clutch? Hyper clutch ito?
Spark plug? Oo. Yun, naikabit na rin yung ano, uh, clutch lining. Tsaka kasi di ko nakuhanan kanina, kaya di ko nakuhanan paano tinanggal, paano kinabit yung clutch lining kasi sinervice ko yung bisor ko kasi dito rin nagpagawa sa Yamaha. Kaya wala akong vlog kung paano kinabit o paano, kina, uh, paano binaklas at paano kinabit yung clutch lining ng Sniper one fifty.
Ayun, naka, ayun mga kaps, naikabit na. Ah, naikabit na rin tong chargeran ko. Naikabit na rin yung clutch lining. Maingay kasi may ano, Viva Santo Niño yan. Naikabit na rin yung clutch lining, yung, yung water pump. Di ko nakuhanan kanina ng mga kaps kasi yung bisor ko nagpa-service kanina doon sa bahay nila, kaya di ako nakuhanan ng video, sayang. Pero okay na. Ah, ayun. Ah, na-tune up na rin. Palitan na lang yung ano, yung hindi ko na palitan yung recliner. Ayun, ayan. Okay na mga kaobs, no? Yung salpak na lahat, okay na rin. Ayan, hindi ko na kung gagana tong ano ko. Yung mini driving light. Naikabit na lahat. Anong oras na? Time check tayo, no? Ano, ano mga kaobs, no? Ah, alas singko na ikabit. one, two, three, four, five. Yun, alas singko na. five na naikabit. Yun, wala na. Wala nang ilaw. Dali. Oy, sorry. Ako, nawala na talaga ng tuluyan. Yung mini driving light, wala. Nawala ng tuluyan. Yan, naikabit na lahat. Natapos, no? Ano? Ay, sige lang. Ah, alas singko na. Yun, natap-, natapos na rin. Dito tayo sa Yamaha na mga kasi. Yan yung paggawa.